Uy! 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 Ay, wow!
Wow, laki!
Talakitok!
Wow!
Woo! Woo!
Uy!
Wow! Ano to? Magandang araw mga kanguso. Ngayong araw nandito po tayo sa Santo Tomas La Union Public Market na kung saan may pupuntahan tayong bagong spot. Bibili muna po tayo ng pain. Let's go! Ayan, ang ating ipapain. Ayan lang po. Ayan ang ating pain, pusit at hipon. Labas na tayo mga kanguso. Makabili na tayo ng pain. Papunta na tayo sa spot. Ito na. Liliko na tayo para sa bagong spot. Tingnan natin mga kanguso kung ano ating mahuhuli dito. Free spot. Ito na mga kanguso, papasok na tayo sa ating spot. Santo Tomas Municipal Peace Port ng Barangay Dar Damortis, Santo Tomas, La Union. Ayan. Dito, dito po tayo mag-fishing. Nasa fish port tayo mga kanguso. Ayan, ang daming tao. Tatry natin mag-fishing dyan mga kanguso. Tingnan natin kung ano ang ating mahuhuli dito sa fish port. Mga kanguso, yan ang asawa ko. Binitbit na niya yung mga rod.
Ah, <laughs>
Ano pong isda na huli dito?
sari-sari din, minsan wala rin.
Ah, okay.
Lalo, lalo ngayon mababaw ang tubig.
Ah, ganun po ba yun?
Mahina pag ngayon mababaw ang tubig.
Ah. Sige po, salamat. Naku. Nawa makahuli tayo, sabi ni Kuya. Pag daw ganitong mababa ang tubig, mahirap makahuli ng isda. Ayan. Pero nawa makahuli tayo. Excited pa naman ako. Ay. Ayan. Doon siya pumesto mga kanguso. Dito kami magpi-fishing. Yan. Yan ating pain mga kanguso. Binili natin sa palengke. Tsaka yung pusit. Bumili tayo ng tatlong piraso lang. Excited na! Woo! Sabi ni kuya, yung nakausap natin, pag daw ganito, naku, mahina ang huli. Pero try natin. Hindi kami nawawala ng pag-asa. Mga kanguso, itatry kong magtawtaw dito. Ang gamit kong pain ay hipon. Ayan. Ito lang.
First time natin dito, kaya trial and error tayo dito. <laughs> Hindi natin alam kung anong diskarte dito kasi wala tayong <laughs> nakita nagpi-fishing. Puro bangka na lumalaot. Pero tinanong natin kung pwede mag-fishing dito, pwede naman daw. May mga nagpi-fishing daw dito. Nagkataon lang ngayong araw, wala. Kaya tayo lang ang nagpi-fishing. Yan. Kasi sila puro paglalaot. Kaya mga yan, puro galing sa laot. Fish on. Ano to?
Uy! Sige, sige, huli, huli! <laughs> Crabs!
Crabs!
<laughs> Woo!
Ang kulit mga kanguso.
First catch.
First catch ko, crabs!
<laughs> Ang laki ah!
<laughs> Oh, crabs ang nahuli ko.
<laughs> Nangyari dyan?
Ang kulit. Hipon yung pain mga kanguso. Ayan. Crabs yung nahuli natin. <laughs> Woo.
Grasya siya. Aba, malaki-laki na ah.
Oo. <laughs> Hindi na masama. Nakahuli tayo.
First catch.
Woo.
Walang kawala eh. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa naman nakahuli tayo. Try ulit tayo. Hipon ng ating pain. Nahati ko lang mga kanguso. Kadalasan, hipon ang ating pinapain sa mga ganito. Mabisa talaga ang hipon. Kahit sa river. Ito din yung ginamit natin sa ano eh, sa Banyaga, sa Agno River. Yan. Sama ko ulo. Try ko ulit maghagis. Ready, one, two, three. Nawa makahuli tayo ulit. <laughs> Woo! Mga kanguso, yun yung rod ko. Tinry ko, nakaboto, medyo malayo-layo ng konti. Pero hindi ganun kalayuan. Papapisyon ako! Ano to?
Uy!
Espada? <laughs> Woo! Ano ka nahuli ko espada, di ba? Tama ba?
Parang, oo, oh, parang espada yata.
Ang kulit!
Ha?
Mga kanguso. <laughs> Ayan. Nandito tayo sa La Union, nakahuli tayo nito. Ay, mga... Mamaya na lang natin i-I D-han. Pero alam ko, espada to.
<laughs> Woo! Nakahuli tayo. Grabe. <laughs> Nice catch.
Grabe.
Mga kanguso, galing tayo sa side na yon. Lumipat tayo dito sa may kabila. Ayan. Dito sa side na to. Magtataw-taw lang tayo. Ayan si Papa nagtataw-taw. Ako din magtataw-taw. Gamit ang hipong pain. Sabi nila isang hook lang daw. Try natin kung epektibo. Isang hook lang. Tas wala daw sinker. Try natin kung effective. Fish on si Papa.
Oo.
Mga kanguso. Ayan, nakahuli siya.
Oh.
Lapu-lapu.
Lapu-lapu.
Yun. Mga kanguso, ilalawit ko uli dito. Mga kanguso, ayan, ayan.
Huli, huli. Sige, <laughs> sige, sige.
Crabs na naman.
Hila, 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 hila. <laughs>
Woo! <laughs>
Walang kawala, ilagay mo dun sa lagayan.
Grabe naman, ayan oh.
<laughs> Ayaw bumitaw, ayaw bumitaw.
Ayaw niyang bumitaw oh.
<laughs>
<laughs>
Ayaw niya bumitaw talaga. Yan talaga tunay na ayaw bumitaw.
Yun. <laughs> Ang kulit.
Nasaan na?
Ayun.
<laughs> Aba, oo nga.
Fish on. <laughs> Ano? Sapsap!
<laughs>
Mga kanguso, ayan, nakahuli tayo ng sapsap. Ang liit. Ay, sapsap ba to?
Oo, sapsap yan.
Ayan. <laughs> Iba't ibang species ang nahuli natin dito. Mga kanguso, dito sa Santo Tomas, La Union Fishport. Ayan, nakahuli tayo ng bellfish, ng crabs, ng sapsap. Ayan. Uh, half day lang po tayo, kaya magla-lunch na po tayo. Mga kanguso, kakain na tayo ng lunch kasi half day lang tayo ng fishing. Yan sa fishport ng Santo Tomas, La Union. Ito yung ating nahuli, yung crabs, bellfish, tapos yung nahuli ni Papang Lapu-Lapu. Ayan. Pinaluto natin. Tara, let's eat! Enjoy. Nag-enjoy ka na sa fishing kasi nahuli mo. Titikman na natin at sariwang-sariwa. Yes. Mga kanguso, ito, titikman na natin yung ating nahuli na lapu-lapu at saka bellfish. Andiyan pa yung crabs. Ayan. <laughs> Ang sarap kasi sariwan-sariwa. Panalo.
A few hours later.
Mga kanguso, lilipat tayo ng spot. Pupunta tayo sa Agoo Fishport.
Fishport ulit.
Fishport ulit ang ating pupuntahan mga kanguso. Ayan, samahan niyo po kami. Whew. Sinusulit natin ang ating pag-ikot. <laughs> Mga kanguso, eto, papunta na kami sa Agoo Fishport. Ayan. Ang aking travel buddy. My fishing buddy, ang aking mahal. Excited na ako. Panibagong fishport na naman ang ating pupuntahan. Woohoo! Tingnan natin kung sa Santo Tomas Fishport, ang ating nahuli ay bellfish, crabs, lapu-lapu, at saka sapsap. Yan ang ating nahuli doon. Nag-update tayo doon and then yung ating nahuli, pinaluto namin. Ayan. Tapos yun ang aming ulam ng tanghalian. So after lunch, lipat naman tayo sa Agoo. Woo! Excited ako. Another fish port ang ating pupuntahan. Ano kaya naman ang ating mahuhuli doon? Tingnan natin kung pwede rin magpaluto ng hapunan. <laughs> Nasarapan. Ang sarap ng pagkakaluto. Kasi hindi tayo taga rito, kaya paluto ang ginawa natin. Yan. Papasok na tayo. Agoo. Ayan, San Isidro, La Union. Saan ang pasukan? Di natin alam.
Ano ba kaya?
Ayan, Agoo. Agoo Port Terminal.
Ulit.
Mga kanguso, nasa fishport na tayo ng San Isidro.
Boss, tanong lang po. Pwede ba mag-fishing dyan? Ayun. Pwede bang makadapunta ng sakyan doon? Salamat po.
Salamat po.
Oh, pwede raw pala.
Pwede daw pumunta ang sasakyan. Tara, puntahan natin.
Natin.
Para malapit tayo. Yun, oh.
Wow, ang ganda dito.
Saan ka paparada, mahal?
Sa dulong dulo.
Dead end na yon.
Ano ba doon? Ano sa dulong dulo?
Bah, sige. <laughs>
<laughs>
Uy!
Uy! <laughs>
Ang babasa dito ah.
Parang malaking isda dito ah.
Mga kanguso, nandito tayo ngayon sa San Isidro Agoo Fishport. Ayan, tingnan niyo ang kapaligiran. Napakaganda, napakalawak. Excited na ako mag-fishing. Ayan. Woo! Nawa makahuli tayo ng maganda rin. Maganda ang area. Kailangan maganda rin ang huli. Kung kanina, nakahuli naman tayo sa Santo Tomas La Union Fishport. Ngayon, dito sa San Isidro, tingnan natin. Excited ako. Woo! Grabe! First time natin dito. Parehong fishport ang ating pinuntahan. Tara! Kuha na tayo ng pamain at nang tayo makapagsimula na mag-fishing. Ito, grabe! Humahampas-hampas yung alon. Ang lakas ng alon. Oh! Dito siya paparada mga kanguso para hindi mainit. Ayan. Para makakasilong tayo kahit paano. Ayan. Mga kanguso, ito ang ating pain, hipon. I- itataw-taw ko lang dito, ilalawit ko lang. Yan lang. Yan. Kulang ko dito sa gilid. Hintayin ko lang mga kanguso na may kumibit sa ating inilawit. As in, dito lang tayo sa gilid. Maalon mga kanguso. Oh! Grabe. Lakas ng hataw. Oh!
Uy!
Wow! Ano to? Talakitok?
Oh, talakitok!
Wow! Ang galing! <laughs> Ang sarap! Dito lang mga kanguso. Sa Getty.
Bing.
Nilawit ko lang. Nice catch. Ito ang ating first catch sa San Isidro. San Isidro Agoo. Plus. Woo! Nice! Galing! <laughs> Galing mga kanguso, nakahuli agad tayo. Tama ang mga taga La Union Anglers, hindi tayo uuwi na walang huli. Meron at meron, totoo. Kalalawit lang natin, huli agad. Mga kanguso ang ating pain. Magtataw-taw po tayo. Ayan siya, nagagis na si Papa.
Ano yun ba?
Uy, fish on Papa, pasuyo! Mga kanguso, kahuli tayo. Uy! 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 Ay, wow!
Wow, laki!
Talakitok!
Wow!
Woo! Yes! Ay! <laughs> Ay, grabe na ito. Ang ganda! Laki! Woo! Grabe! Tignan niyo mga kanguso. Sarap nito! Grabe!
Mga five fingers sa mahigit pa.
Laki na nito, oh.
Uh,
Yan, ang ating huli. Woo! Maka, mukhang makakarami tayo dito. Panalo ang spot na to. Saglitan lang. Mga kanguso, fish on daw si Papa! Ano yan? Ano yan?
laki!
Wow!
Oh!
Woo! Grabe! Nakakatuwa naman dito.
Wow!
Ayan. Mga kanguso, laki ng nahuli niya, oh.
Ang laki na naman! Talakitok na naman!
Woo! Naku, makakarami yata kami ng todo dito, mga kanguso. Nice catch pa.
Ano?
Ang laki. Oh. Panalo.
Galing!
Grabe, ayan, oh.
Oh.
Pakita mo, mahal. Yan.
Five fingers.
Woohoo! Ayos. Dito lang kami sa Getty talaga. Lawit-lawit lang dyan. Yan mga kanguso ang ating nahuli. Yehey! Fish on si Papa mga kanguso.
Apat.
Ayan.
Apat na nandito sa kabilang isda.
Pang-apat na to.
Apat na to. Oo, oh, pwede na.
Opo.
<laughs>
Opo.
Taga saan po ba kayo, ma'am?
Bulacan po. Opo. Dumayo ng fishing.
Dalawa lang kayo?
Opo. Ayan. Ah, ang uso, fish on daw si Papa. Ha?
Tapos na.
Anong isda yan? Mam Mamaya na ang I D mga kanguso, di natin alam kung ano.
Ang klase, di ko alam.
<laughs> Oh, ayan. Mga kanguso, ayan, nadadagdagan na nagpi-fishing. Ah, huli si Bossing, oh. Boss, patingin ang huli niyo po. Ayan ang huli niya. Wow, ang dami na. Ang cute. Ano isda po ito?
Ah, tawag dito, Parang pindigo rin.
Ayan o, kanyang huli.
Pero sibra-sibra sabi nila.
Sibra-sibra.
Oo, dalawa. Pwede naman.
Mga kanguso, ito ang ating nahuli. Kanina, nung pagdating natin, sunod-sunod ang kagat. Ayan. Nakaapat din naman tayong talakitok at isang snapper. Hindi na masama. Sa tulad nating dayo, hindi natin kabisado ang area. Nakakatuwa. Tapos, puro talakitok ang ating nahuli. Yung iba nating mga kasama dito angler, nakahuli sila ng iba't ibang isda. Pero tayo, eh, ito, puro talakitok halos. Yan, nakakatuwa. Tas ang sarap niyan, talakitok. Woo! Panalo. Tas ang malalaki ang ating talakitok na nahuli. Dahil po dyan, uuwi na tayo dahil nag-enjoy na tayo dito sa La Union, sa Agoo, San Isidro, Agoo. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye. God bless everyone. Ito yung ating nahuling talakitok. Ayan. Pinaluto natin. Ito na hindi ma-video mga kanguso kasi nagutom na ako. Ayan, kinakain ko na. <laughs> Tapos ito yung natira nating pain. Pusit. At saka yung hipon. Oh, panalo. Talagang nakadalawang paluto tayo ng ating nahuli. Kaninang tanghalian at ngayong hapunan. Tara, kain po tayo.